Merong isang kwento tungkol sa isang teacher, tinanong yung mga maliliit na estudyante niya, "Alam niyo ba kung ano yung trabaho ng mga magulang niyo?" Isa-isa pong sumagot. Yung isa sabi niya, "Nagtatrabaho po bilang gwardiya." Yung isa sabi niya ang tatay niya isang minero. Yung isa nagtaas po ng kamay, sabi niya, "Katulong po ang nanay ko." Yung isa nagtaas ng kamay, sabi niya, "Kargador sa palengke ang tatay ko, ma'am." Sabi ng teacher, "Nakita niyo na ba na nagtatrabaho yung mga magulang niyo?" Wala pong nagtaas ng kamay. Alam ng mga bata kung ano yung trabaho ng kanilang mga magulang, pero hindi pa nila nakita kung paano nagtatrabaho o nagpapagod ang kanilang mga magulang. Kinabukasan pagpasok po ng mga bata, may pinapanood po ang teacher sa kanila. Vinideohan ng teacher yung trabaho ng kanilang mga magulang. Pinapalabas po sa TV. Pinakita itong security guard gabing-gabi na, inaantok pero nilalabanan yung antok. Kinakagat ng lamok, nilalabanan yung mga lamok pero pinipilit na gumising. Dahil alam niya meron siyang trabaho na kailangan gawin. Susunod pinakita po ng teacher yung isang minero. Napakadumi ng muka. Hindi mo man makilala na tao pala. Napakapayat, uhaw sa tubig. Dahil nasa ilalim ng lupa. Susunod pinakita ang larawan ng isang katulong, pawis na pawis na nagluluto. Pagkatapos magluto, inutusan ng amo na linisin yung banyo. Nagwawalis sa bahay. Inuutusan ng amo, dinadala lahat ng grocery. At pagkatapos pinakita pang pinapagalitan yung katulong. Pinakahuli pinakita po yung video ng kargador na kahit na napakabigat ng mga binubuhat, nanginginig ang tuhod, kinakaya na buhatin ang kinakarga. Makikita mo sa ekspresyon ng mukha niya na hirap na hirap na siya, pero tinitiis. Nung pong tiningnan ng teacher yung mukha ng mga bata, walang mukha ang hindi basa sa luha. Lahat po umiiyak. Kaya nga sa mga anak, tandaan nyo, wag lang yung responsibilidad ng magulang ang tingnan mo. Tingnan mo rin yung sakripisyo na ginawa niya, mapalaki ka lang. At tandaan nyo po sa lahat ng mga anak, tingnan mo rin yung mga kinalimutan niya para sa kanyang sarili. Mapabuti ka lang. Ano ibig sabihin nito? Hindi madali ang tayuan, ang responsibilidad na paaralin ang mga anak, kaya bago mo tingnan yung responsibilidad nila, tingnan mo muna kung gaano kahirap maging magulang. Tingnan mo muna kung ano yung hirap na kinaya ng isang magulang. Bago mo tingnan na yung responsibilidad nila, tingnan mo muna yung mga hirap, yung mga sakripisyo na ginawa nila bilang magulang.